Resulta. Oh, ito na. Oh. So try nga natin kung masarap. Ayan. Try natin.
Meron talaga. Ulo, sunod lang tang. Iyon naman ha, iyon naman.
So ito yun guys. So tikman natin, oh.
Just
Mm. Mm. Harap. Mm.
ano man natanggal mo?
Mm-hmm. Mm.
Naglatang.
Sarap.
Naglatang bagalan. Iyo ano yung sa kayo
Mm. Mm-hmm. Mausok pa.
Ito minarabon.
Uh, sarap talaga pag may tanim tayong kamunting kahoy yun. Sarap, oh. Uh. Mm.
Tapos pinaglatan.
Mm. Mm. Mm.
Yung chanting ka
Mm. So ito na yung guys, yung gagawin natin na, anong tawag doon sa ano? Gagawin natin na yan. Um, pinuso.
Pinuso.
Ano ba sa Tagalog yan? Ah, ito na, binabalatan na natin yung ating kamuting kahoy. Ito. Okay. So babalutin natin yan dito sa ano, ayan, dahon ng saging. Ito na yun. So inano na natin sa ano, tawag kami ng ano, pinuso ang tawag dito sa Bicol. I-comment nyo nga kung anong ano dito ang tawag nyo sa inyong mga lugar. Dalawang klase kasi ang tawag niyan dito sa Bicol, binanban saka pinuso. Uh, ewan ko lang kung sa Tagalog or sa Bisaya, di ko alam kung anong tawag niyan. Uh, ayan guys. So, so ano pa namin yan, kakayurin pa namin yan. Hmm. So, lulutuin namin yan guys sa kahoy. Ayan oh. Para masarap. Luto sa kahoy. Ano?
Ayan mo. Ayun. Sige. Okay na. Okay na, tama.
Yung kinikwento ni Betty si Sheena at yung mga ganap nila sa kani-kanilang mga buhay. Napaka-uncomfortable ng pakiramdam ko kapag ka si Sheena ang topic ni Betty. Pero hindi ko alam kung paano ko yun i-open up sa girlfriend ko. Kaya ang ginawa ko, kinausap ko yung isa kong kaibigan at sa tingin niya ay napapraning lang naman daw ako. Pinayuhan ako ng isang kaibigan ko na magbakasyon daw muna kami ng girlfriend ko at limitahan ang paggamit ng cellphone para mas magkaroon kami ng panahon sa isa't isa.
Ano ka ng ano, lukdo araro?
Ganun nga ang ginawa ko at tama nga ang kaibigan ko. Time to be together ang kulang sa amin ni Betty. Kaya pagkatapos ng bakasyon na yun, parang bumalik yung dating saya at excitement sa relasyon namin ng girlfriend ko.
Pero babe, kwarto mo. Bakit kasama mo ba siya kagabi?
Oo, actually dito siya natulog kagabi. Parang nag-ingat tapos sa maliit na agency ng boarding house niya. Kaya kung pwede daw na dito na lang siya matulog, eh di pumayag ako at kung saan saan lang siya pumunta.
Wala akong schedule lang pero kung sino man siya kasama niya.
Babe, solo lang sa boarding house si Sheena. Saka sinabi ko sa kanya na dito lang yung dalawa. Kaya mas okay nga yung
Hello guys, uh, babalikan natin yung ating mga kamuting kahoy for today's video kasi kulang nga pala yung binunot natin kahapon.
Kamating kahoy.
So gagawa pala kami ng ano, yung yung binabalot sa ano, sa dahon ng saging, yung tawag dito sa amin sa Bicol ay binanban. So ngayon dadagdagan natin yon kasi nga kulang yung kala ko sasaingin lang yung kahapon. So ito, Oh, so medyo marami pa naman ang ating bubunutin. Kaya tara, let's go. Kuha tayo ng lalagyan. Oh. Oh, boy, hawakan mo boy. Tama bubunot si Papa boy oh. Diyan mo si Papa, dali. Hmm, hmm.
Hello, Tide.
Oh.
Maano kami.
Ito maganda.
Tumeti sa ho.
Dali, dito.
Tapos may ano. Oh.
Yan, yan dito, dali. Digi, gilid, digi, digi.
Hmm.
Dali. Yan mo, ini, oh, dali. Digdi sa baba. Video, dali. Yan, dali, digi, digi.
Utol.
Ayun mo, digi sa baba, dali.
Dito baba.
Um, oh, dali, ilingon mo. Oh. Oh, dali na, digdi, dali. Dali, puon. Oh.
Tupod.
Oh. Oh.
Hmm.
Laon, oh. Hmm.
Tulaan!
Hmm. Diyan mo, dali.
Ayay!
Ah.
Habi the way, wait,
Hmm. Hmm, ayan guys, oh. Mhm.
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 Lalaki, oh.
Lalaki, oh.
Mm, putulin na natin, oh. Putulin na.
Putulon ta.
Oh.
Putulon na.
Mm.
Putulon.
Mm.
Putulon.
Mm. Putulin ko na. Mm.
Matatatumpa.
Wait lang, wait lang, wait lang.
May tampan.
Mm.
May ano ba dyan?
Mm.
Dan, may ano?
Mm.
May ano?
Oh, utang kamay mo. Mm.
May ano pa? May ano dyan?
Mm.
At, uh,
Ayan pa, meron pa, maliit.
uwi na.
Sige lang, okay lang, okay lang.
Hmm.
Hayaan mo lang. Hmm. Ayan guys, oh. Pwedeng pwede na. So, ano na to ngayon? Nung, hindi kasi to nagkasabay-sabay na ano, tinanim ko. Yung iba dito may may eight months na, yung iba ay may mga six months pa lang yata. At yung iba may nine months na. Yan, oh. Kulang pa to. Oh boy, hawakan mo boy. Mabunot pa tayo boy. Eh. Ano boy? Halika dito boy, dali. Hmm. Hmm. Hawakan mo lang eh. Tutok mo lang sa kuya. Boy. Ay, galaw.
Ahilin. Ba. Ba.
Oh.
Ano hon top? Ano hon?
Mm-mm. Eh, na. Sige lang, sige lang din eh.
Buhayon?
Nag, nag ano iyan. Sige lang, i-video mo sana.
Ba, may lawa din ho. Oh.
Ay, nako. Diyan mo ako dali. Yan, dali. Digi, digi, digi. Digi, digi sa baba.
Dapat tap.
Dali, dali.
Dito, dali. Lapit mo, dali, boy, dali.
Aha.
Ayan, kita mo dito, dali. Ah.
Hmm.
Yeah. Bunot dito sa baba, oh.
Ba, may lawa dun ho.
Oo nga, ni. Mm. Yeah. Oh, oh. Mm.
Ho, ba, may ho, may lawa ho.
Mm. Liso. Oh, oh, oh. Oh. Mm. Yan.
Dina, dina.
Yan. Ito. Oo. Mm-hmm.
Hulaon na.
Pwede na, pwede na.
Hulaon.
Pwede na yan. Ayusin mo, boy. Ayusin mo. Oh. Oh, dali.
Hello, tayo. Maano kami? Tapos, humiti tayo. Hello, tayo. May ano kami ho. May ho. May ano.
Uh-huh. Pwede na.
May ano ta. Pahili mo ho.
Mm-mm. Oo.
Demon hi, demon hupat.
Oo.
Hipat to.
Ah, oo.
Tapos hip, ibuhay.
Pwede na. Buhay, oh. Ayan, oh. Dami na, oh.
Taho to ho.
Oh, thank you, Lord. Ay. Ito, oh.
Huto ho.
Ayan, oh.
May huto ho.
Mm. Ito lang natin.
May, may ano ho.
Ito. Hayaan mo yan. Mm.
Bawa ba da?
Mm.
Ta, ito na matakot.
Mm.
May tay ho. May ano kami ho.
Mm.
Abi way. Tat.
Mm.
Ano ho? Ano ba ho? Ito.
Mm.
Sana isa.
Mm. Anong pighanap mo dyan?
Hmm.
Ano yan? Ano yan? Hmm, wala yan. Ha? Wala yan.
Lawa na.
Hmm? So ayun na yan guys. Uh, medyo, oh, marami na rin din. Oh, pangalawang kuha natin to, oh. Alright. Hmm, so maraming thank you Lord uli. At panibagong bunot na naman tayo. So ayun. Guys, thank you for watching. At syempre, sana support nyo tong vlog namin na to. At ayan, sa susunod nito ay magtatanim na naman tayo ng panibagong ano, panibagong ano natin, putol. Ay, sana mahinog ka na. Ano. Sana mahinog ka na. Oh. Natatakam na ako dito sa ano na to, oh, papaya. Ayan oh. Oh. Ano boy, uwi na tayo.
Ama, uwi.
Uwi na tayo, dali. Uwi na tayo. Hmm, uwi na tayo.
Umuwi na tayo.
Okay.
Pa, nemo pa ho.